MMFF movie. Paano ka po napa-oo sa isang project na katulad ng Espantaho?
Siyempre, bukod sa excited ako na maka-work ang aming director na si Direk Chito Roño, siyempre, yung mga mahuhusay kong co-actors. At hopefully, sana magka-work din tayo sa isang project.
Sana nga po. Sana nga po.
And now, yeah, best movie or the other citation. And
And the special jury citation goes to Vice Ganda!
Sabihin nila siya na mananalo siya.
To present the award is Dr. Rowena Reyes.
Magandang gabi ho ulit. Maraming salamat. Pagtayo ko, tinatanong ko si Direk Jun at saka si Direk, ano ba itong award na to? Special Jury Citation for what? For Best Dressed of the Night? Special Jury Citation for Best Performance? Ganun ba yun? Ah, okay. So, salamat po. Seriously, hindi ko talaga alam. Nagtatanga-tangahan ako. Ayoko naman magpasalamat, hindi ko alam maiintindihan yung award. Pero,
ito na po, babasahin na po.
Babasahin
ayun, i-explain pala baka sa best hairstyle, best outfit. Okay.
Ito na po, ito na po.
The jury of the 50th MMFF awards a special citation to a performer who has broken the ground and gone out of the familiar and comfort zone to prove his growth as an artist and tackle issues relevant to the contemporary society. The MMFF jury honors Vice Ganda for his achievement in this year's festival.
Thank you very much! Oh my God! I have long been waiting for this. At last, finally, I am seen. Hindi joke yun. Hindi. Maraming maraming salamat po sa pagkilala na yon. Thank you very much. Yeah, thank you so much. Tonight, I am seen with this movie, with this project. I am finally seen. I have been participating in the Metro Manila Film Festival for years. This is the first time na meron akong award.
Maraming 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 salamat sa pagkakataon na ibinigay pa rin sa akin ng ABS-CBN. Sa mga panahon na hirap na hirap na yung kumpanyang kinabibilangan ko, eh, pinipilit pa rin nilang gumawa ng magagandang proyekto, magagandang mga contents. At nagpapasalamat ako dahil sa mga pagkakataon na hindi na nila kayang gumawa ng maraming maraming proyekto, maraming pelikula, maraming contents. Isa ako sa mga napipili nilang gumawa ng mga pelikulang ilalabas nila bawat taon. At maraming salamat kay Direk Jun Lana, binigyan mo ako ng ganitong istorya. Binigyan mo ako ng ganitong istorya na inaantay na rin ng marami. Binigyan mo ako ng ganitong pagkakataon na gumanap sa isang karakter na hindi lang magpapatawa, isang karakter na hindi lamang mang-aaliw sa mga manonood, kundi tutusok sa mga puso at kaluluwa ng makakakita nito at makapagbibigay ng maraming realizations at maraming maraming aral sa mga makakatunghay ng pelikulang ito. Maraming maraming salamat sa paggabay mo at <laughs> my God, hahabaan ko na kasi baka itong award na ito, ibig sabihin hindi ako magbe-best actor. <laughs> Baka ito yung award sa mga first runner-up. Yung baka sayang naman yung outfit at saka <laughs> sikat naman siya, paakyatin na natin siya for star value at the moment. Pero special jury citation, maraming salamat sa pagkilala at sinishare ko to sa mga kapwa ko artista sa pelikulang to. I also share this to Eugene Domingo, who I strongly and absolutely believe also deserved to be at least nominated for the Best Supporting Actress. Gayon din si Gladys Reyes at si Maris Racal at ang nanay kong si Malu Santos, producer ko pala yun. <laughs> Malu de Guzman. Si Malu Santos naging artista. <laughs> Yeah. Maraming maraming salamat po talaga. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko, pero gusto kong i-share to sa nanay ko. Nanay, may award tayo, mabigat na mabigat. Meron ka na namang i-display at pupunasan at pagmamalaki sa mga kasama mo sa simbahan na ipinagrorosaryo niyo ko. At inaalay ko rin to sa aking asawa na si Ion Perez. Siya ang pinakamasaya dito. Maraming maraming salamat at inaalay ko to sa lahat ng bahagi ng LGBTQIA+ community. Para sa ating lahat to, maraming salamat sa Metro Manila Film Festival at kinikilala niyo ako at ang kakayahan ko, isang baklang performer. Maraming maraming salamat.
Congratulations to the one and only Vice Ganda! You are truly